Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandiyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Iyon.
As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Trabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Wala. Pagka hindi po tumugon sa aming subpoena, kung ano pong available evidence sa kamay namin, yun po, doon kami gagawa ng report and refer the matter to the prosecutor's office.
Okay, let's go back to Eden Santos.
Sir, meron na po ba tayong binuong task force? Kung meron man, kailan po natin ito na form regarding dito sa kaso na ito against VP Sara?
Yun nga po, dahil mandato ng NBI na imbestigahan agad any threats to the President down to the Chief Justice. Nung Sabado, nung early morning ng Sabado, ay pinatawag ko na po ang aking mga abogado na mga mahusay, cybercrime chief, yung aking assistant on special concern, yung aking COS, puro sila abogado. Umupo na po agad kami at inumpisahan na namin ang investigasyon. Mamaya pong hapon, uupo po uli kami at kung ano nang nagather namin na evidence na hindi pa man namin na iimbestigahan si VP Sara, kung ano po na evidence na hawak na namin.
Tama yan.
Sir, ano pong pangalan po ng task force? Ang Task Force VP Sara?
Turuan ng leksyon.
Ganun.
Wala akong ipinangalan na Task Force VP Sara. Wala pong ganoon. Basta ako'y tumawag lamang yung aking inaasahan, mga competent lawyers ng NBI na makakatulong po sa investigasyon.
Wala po tayong itatawag dun sa task force para mas malinaw lang po.
Dating judge yan.
Sa ngayon po, wala po. Wala pong special name sila. <laughs> Opo, sir.
Yun po bang video clip from Facebook, masasabi po natin itong magiging matibay na ebidensya?
Matibay pong ebidensya yon dahil napatunayan po namin yun ay authentic at talaga pong nangyari at na-preserve na po namin sa Facebook app.
Okay, let's go to Melvin Gascon, and we're about to wrap up this press conference. Over there. Please give the mic to Melvin.
Good afternoon, sir. Matanong ko lang, sir, ngayon po, halos napakalakas po nung response ng Executive Department doon po sa statements made by Vice President. I'm just curious, were these threats ever been corroborated by the intelligence community?
Yun pong threat itself na pinahayag ni VP Sara, doon po kami nagbabank na mag-imbestiga ng maigi. No? Revelation yun. Meron siyang kinausap na assassin na gagawin itong bagay na ito against the president. So doon po kami nakatutok maigi.
So wala pong lumabas from intelligence services na may ganong Elemento ng
There is an active threat to the president, given that the one who made that pronouncement is a high-ranking, influential, and also powerful official. Whether that is corroborated by previous acts is actually a contributory only to our drive to enforce the law. It is not for anyone to speak in that manner, to disrupt public order by making threats, especially on the life of anyone, more so the life of the chief executive of this country, a duly elected leader of the country. So we have to put our foot down on this matter because everyone is relying on the president to execute the laws and to deliver the services to our country. But if he will be impeded by threats such as this, then he will be impaired in delivering the service to our countrymen. And that should be the view of every Filipino. A threat to the president is a threat to every Filipino because he is the one expected to deliver the service. And if he is impeded because of death threats, then it is a disservice to our people.
Thank you, sir.
Jean Mangaluz, Philippine Star. Left, please pass the mic.
Good afternoon. It's no secret that the Duterte family has criticisms against the president. Will your investigation extend to the Duterte clan?
Hindi naman. Mag-aano kami dito, magpo-focus kami dito sa declaration ni Vice President Sara.
Okay. Alvin Baltasar, last question, Radyo Pilipinas.
Sir, last na lang sa akin. Sir, how capable VP Sara to perform such threat to the President and the First Lady?
Yun nga, sabi ni Usec, as described by Usec, very powerful si Vice President Sara, mataas na posisyon sa government, very influential, kaya lalong matindi yung threat na binabantayan natin ngayon.
Yeah, please, please understand that if ever this threat of assassination actually happens or is accomplished, she is the ultimate beneficiary. And we have to do everything to protect the president. Understandably, if such an event happens, who will benefit?
She is the beneficiary of the death of the president. So her words have to be taken in the proper context. Previously, she made the declaration that the president's head should be cut off, pugutan ng ulo. And now, this more specific allegation on engaging an assassin to kill people, including the president. That is a very serious, serious action taken by the VP. And we have to go through the process and seek accountability for this.